Op, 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 huwag mo munang scroll. Wala ka pa bang back reels? Baka gusto mo matutunan to. Kung baguhan ka kay CapCut, tara gawin natin. Let's go!
Siyempre po, gawa po tayo ng video tulad ng ginawa ko dyan. Naghagis lang po ako ng jacket. Tapos po, iniwan ko po yung tsinelas ko dyan para may tanda po ulit tayo kung saan tayo tatayo po uli. Isuot lang po natin yung ating jacket. Tapos po, umakting po ako dyan kunyaring may tumama sa likod ko. Mag-umpisa na po tayo. Focus po tayo sa paghagis niya ng jacket. Habang nasa area pa po yung jacket, stay lang po natin yung playhead o yung puting guhit. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung freeze, itap po natin. Ngayon po, may naka-freeze na po tayo. Balik po muna tayo sa unahan dahil itatapat po muna natin yung playhead o yung puting guhit dun sa walang tao. Stay lang po natin dyan yung playhead o yung puting guhit na yan. Tapos po, focus po tayo sa baba. Hanapin po uli natin yung freeze. Kapag nakapag-freeze na po tayo, yung nasa unahan, burahin po natin. Then, hold lang po natin yung freeze natin. Tapos, i-drag po natin dun sa kabila. Tapos po, balik tayo dun sa una nating pinreeze, yung may tao. Itap lang po natin para ma-highlights. Tapos po, focus po ulit tayo sa baba. Ibaba po natin yan gamit ang overlay. Kapag naibaba na po natin, hold lang po natin. Tapos drag po natin dyan. Itapat po natin dyan sa pinreeze nating walang tao. Hindi pa po tayo tapos dyan sa binaba natin yan. Stay pa rin po tayo dyan. Tapos po, focus po ulit tayo sa baba. Hanapin po natin yung duplicate. Ngayon po may duplicate na po tayo. I-drag po uli natin tapos ipantay lang po natin dyan sa pinagkopyahan niya. Tapos po balik po uli tayo sa una. Stay lang po uli tayo dyan tapos focus po tayo sa baba. Hanapin po naman natin dyan yung remove B G. Tapos po pipiliin po natin dyan yung auto removal. Kapag goods na po tayo dyan, balik po tayo dun sa pangalawa. Piliin naman po natin dyan yung custom removal. Then piliin po natin yung brush tapos adjust po natin yung brush size. Tapos po papulahin lang po natin yung jacket. Make sure lang po na yung jacket lang po ang pupupulahin natin. Kapag goods na po, tap po natin yung check sa gilid. Hindi pa po tayo tapos dyan, stay pa rin po tayo dyan. Itapat lang po natin yung playhead o yung puting guhit dyan sa unahan na yan. Maglalagay po tayo dyan ng keyframe o diamond. I-zoom lang po muna natin bahagya. Tapos po itap po natin para ma-highlights. Saka po natin itap yung diamond. Kapag nagka-diamond na po, abante po tayo konti. Kapag nagputi na po yung diamond, focus naman po tayo sa jacket. Galawin po natin yung jacket. Itapat lang po natin dun sa katawan ng tao. Kapag goods na po, stay lang po natin dyan yung playhead o yung puting guhit. Saka po natin itap yung split. Tapos po yung sobra, burahin po natin. Ganon din po ang gagawin natin dyan sa ibabaw niyan. Itapat lang po natin yung playhead o yung puting guhit, tapos split, tapos bura. Pati po yung first layer, ganon din po. Split, tapos delete lang po. Then, i-check po natin kung goods na. Finally, kapag all goods na po, ready to export na po natin yan.
Nasundan ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakipollow mo naman at pakishare mo na rin ang video ito. Shoutout nga pala sa mga star sender natin. Paano mga Lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out.